Good day everyone! For today's video, pupunta tayo sa Venice Grand Canal dito sa Taguig. 30 minutes to 1 hour lang ang biyahe kung galing ka sa QC, depende yan sa traffic. Pwede mong ipin direkta sa Google Maps yung Venice Grand Canal sa Taguig. Kung meron kayong dalang kotse, hindi problema ang parking. Maraming parking space dito sa Venice Grand Canal. Ang payment ng parking is only 50 pesos. Ayan, nandito na tayo sa Venice Grand Canal sa Taguig. Ilang beses na rin ako nakapunta dito, pero lagi pa rin napakaganda at nakagaganda ng mood pag nakita mo tong view. Ang peaceful ng vibe, yung mga buildings na may European style, tapos yung kanal na may gondola, parang laging panibagong experience. Ang sarap lang maglakad-lakad dito, lalo na pag hindi masyadong mainit. Maraming spots na perfect pang photos at marami ring spots na pwedeng tambayan. Kaya kahit ilang beses ka nang bumalik, hindi nakakasawa. Pwede ka rin pala rito na mag-rent ng mga dress and other costume para mas maganda sa picture kasi napakaganda ng background, bagay na bagay yung mga costume dito, guys.
Ay, yung naglalakad-lakad sa ano.
Marami kang pwedeng kainan dito sa Venice Grand Canal, pero yung sinubukan namin itong Pollo Loco. Mura yung pricing niya pero malaki yung serving. Kaya recommended namin at worth the price itong Pollo Loco.
Dito na pupunta. Ayaw mapasa sa ulo ko.
Okay lang yan, hindi naman.
Gitna muna, yung gitna. Ayun o, nalaglag. Nalaglag sa bahay.
Wow!
May dagdag cake. Tapos siya mo yung kakabit yung dalawa.
Nandun pa nga may cake pa dun.
Ni Ate Erica yung isa eh. Yay!
Kala ko ihi.
Sing na, sing!
Sabi ihi lang daw eh.
Birthday! Happy birthday!
Birthday black. Dapat pala nag-read ako.
Happy birthday.
Kakanta natin. One.
Happy
Birthday to you.
Sige, ano na,
birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
One more.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you.
One more time.
Hi ka, hi! Hi!
So sulit ba ang pumunta dito sa Venice Grand Canal? Para sa amin, syempre, oo. Ito nga yung view na makikita mo. At take note, free yan. Walang bayad ang entrance. Meron ka pang makikitang gondola rides. Pwede ka sumakay dito, 2,000 ang private. Kung gusto nyo ng per head, it's 500 pesos. Bagay na bagay din kung meron kayong mga dalang toddler, kung meron kayong mga dalang baby, maganda rin silang dalhin dito kasi chill lang at sure ako na mai-enjoy nila at makakapag-relax sila sa lugar na to. Pati sa mga elders, kung may mga kasama tayong medyo may edad na, okay lang kasi presko ang hangin at hindi masyado polluted at maganda sa kanila at siguradong makakapag-relax sila rito.
Zaki, Zach! Hi! Tinakpan naman ni Ethan. Oh, silip siya, oh. Sis.
Naglalakad tayo ngayon dito sa gilid ng Venice Grand Canal. Ang ganda talaga ng view, yung tubig, yung mga building sa paligid, tapos may mga gondola pa na dumadaan. Kahit ilang beses na akong nakapunta dito, laging nakaka-relax pa rin. Ang daming nagpipicture, may mga kumakain sa gilid, at meron ding mga couples na nagogondola ride. Perfect talaga tong lugar na to pang stroll, chill, kasama yung friends o yung family. Presko din ngayon kaya ang sarap talagang maglakad-lakad habang tinitignan yung paligid. Parang kahit nasa city ka, may ibang ambience. Parang maaliwalas at tahimik. Ang linis talaga ng area. Tapos yung reflection ng mga building sa tubig, ang ganda tignan. Maririnig mo rin yung tunog ng tubig at yung background music galing sa mga speakers sa paligid. Nakaka-relax pakinggan.
Ang dami ring kainan dito sa Venice Grand Canal. May mga cafe kung saan pwede kang magkape habang tanaw mo yung kanal at mga restaurant na perfect kung gusto mo lang mag-relax at kumain ng comfort food. Maganda rin dito lalo na paghapon, presko ang hangin, tapos may ilaw na nagsisimulang magbukas. Ang cozy lang ng vibe, parang gusto mo lang umupo at magstay ng matagal.
Oo, maganda talaga dito. Maganda talaga dito paggabi kasi
Ayan, isa sa mga interesting dito sa Venice Grand Canal, yung mga cosplayer at human statues sa paligid. Ang galing nila kasi kahit mainit o matagal na nakatayo, steady lang sila sa pose. Minsan, hindi mo agad mapapansin kung tao ba o display lang talaga. May mga naka-costume ng mga character, tapos may iba naman na parang mga gold or silver statue. Ang linis ng pagkakagawa. Ang dami ring nagpapapicture sa kanila, lalo na yung mga bata, tuwang-tuwa. Nakakadagdag talaga sila ng lively vibe ng lugar, parang may mini street show habang naglalakad ka. Kaya kung mapupunta kayo dito, huwag kalimutang magpa-picture sa isa sa mga yan, sulit pang memory. Siyempre, huwag kalimutang magbigay ng tips sa kanila.
Mas matanda yung tonto mo kaysa sa bata. One, two, three. Jackie! One, two, one, two, three. Daddy na! Ano, ang ganda niya. Oh! Wow! Wow!
Ang ganda pa rin talaga dito sa Venice Grand Canal. Kahit ilang beses na akong bumalik, laging relaxing at masaya yung feeling pag andito ka. Iba yung ambience, parang kahit nasa gitna ka ng Taguig, feeling mo nakatravel ka na sa ibang bansa. Ang daming pwedeng gawin dito, lakad-lakad, kape sa cafe, kainan sa restaurant, at syempre yung mga cosplayer at human statues na nagbibigay ng extra saya sa paligid.
Perfect talaga pang chill day or date spot, lalo na kung gusto mo lang magpahinga at mag-enjoy sa view. Siguro isa to sa mga lugar na hindi ko pagsasawaan puntahan. Simple lang pero ang daming magandang energy. So ayan, dito ko natatapusin ang vlog natin for today. Kung nag-enjoy kang panoorin yung video na to, don't forget to like, comment, and subscribe para sa mga susunod nating lakad. Salamat sa pagsama sa akin sa Venice Grand Canal trip na to. Hanggang sa susunod.
Si Doraemon parang tiwak mo ay naman.